Hello! So, it's a Sunday, June nine, and nagbike kami. Pumunta kami sa... Nagtry naman kami ngayon pumunta sa Doña Francisca. But before that, bibili sana kami ng lugaw kasi yun ang favorite kong kainin today. But unfortunately, forty-five minutes pa bago ulit sila makapagluto kasi kaka-open lang daw nila. So, yun, pumunta kami ng Doña Francisca and then, alam na ng anak ko yun, kaya lang hindi niya pa feel na mag-try ulit ng mga, mga rides doon, yung slide, ganon. Pwede rin kasi mag-exercise para may public ano doon, mga utilities na pwede kang mag-exercise. Uh, unfortunately, yun lang ang park na pinakamalapit sa amin. Doon actually sa barangay namin, parang wala ako nakikitang um, public na playground. Yung view namin. Yan, ang cute. May swing pa doon. Gusto mo mag, ano, exercise? Ayaw niya. Dito na kami sa Doña Francisca Park. There. So anyway, after nun, dumaan kami sa plaza and then nakita namin yung mga bikers. Yun, nakita ni Kyle, medyo buti na lang hindi siya nag... Wala, wala siyang reaction, pero na tinignan lang niya yung mga nagdaan ng mga bikers. And then after that, um, umuwi na kami kasi wala pang bukas sa mga establishments kasi at that time, it's just past uh, six, wala pang seven o'clock. And then on the way, pauwi, ayun, nag-stop over muna kami sa isang store sa Cupang North para bumili ng refreshments kasi nauhaw na ako, tubig. Tapos yung anak ko, iced tea and then V CAT. Na-enjoy niya pagkain ng V CAT na spicy. And then, nag-stop kami dun sa Talipapa para bumili ng repolyo kasi para nga magluto ng sopa sana if makakaluto ako. Good luck sa akin. <laughs> So, yun lang. It's been an hour trip. And it was a nice trip. So, hopefully, uh, magkaroon kami lagi ng ganitong trip. Weekdays or weekends. And mas maganda talaga na morning mag-ride ng bike kasi wala pa masyadong mga sasakyan. Hindi na kakatakot na ano, mag-drive ng bike. So anyway, yun lang. And ayan, wish ko lang sana marami pang biking trips.